Tubig, bossing, ah. Oh, basta ice cream yummy. Ice cream good. Yan na.
Wow, wala, yun pala siya.
Lumabas na ang ice cream, oh.
Ice cream, oh. Grabe, oh. Tapos ano naman yan?
Punit lang natin. Sprinkles.
Sprinkle.
Tapos lagyan nito. Tapos sprinkles ulit.
Wow.
Anong flavor po? Ice cream!
Sir Dave, bago na naman yan ah.
Oh, yes, bossing. Siyempre, bossing, kailangan lagi tayong may bago.
Ano naman yan?
Ice cream yummy, ice cream good.
Wow, ice cream to?
Yes po, ice cream po.
Anong flavor niyan?
Buko pandan, avocado, melon, strawberry, ube, tsaka cookies and cream, chocolate, tsaka mango.
Ah, Sir Dave, yung dati mong business, naalala ko, pina-franchise mo rin eh. Ito pwede rin to.
Apo. Apo, pwede rin po.
Magkano naman yung ganitong set mo?
Yung gantong ano natin, kasi dalawang version yung lalabas ko eh. Isang 35K, isang 45K, tsaka 50K.
Ano yung 50K na yun?
Ano po? Yung parang may upgraded na motor na may ganun.
Ah, may motor na siya. Eh, ito kasi sir, ano, manual.
Manual.
Kayo pala yung meron na ito sa Pilipinas, no?
Opo, yes po. Tayo pa lang yung meron sa Pilipinas. Eh. Opo, iikot na muna natin kasi sobrang tigas niya po eh.
Ito, tubig lang.
Tubig lang po.
Yan.
Yan na.
Wow, wala, yun pala siya.
Lumabas na ang ice cream, oh.
Ice cream, oh. Grabe, oh. Tapos ano naman yan?
Punit lang natin. Sprinkles.
Sprinkle.
Tapos lagyan nito. Tapos sprinkles ulit.
Wow. Yun pa, oh, dinagdagan pa. Ayan.
Yan.
Sir Dave, sa mga nakakapanood, saan ka naman pwedeng puntahan at anong oras?
Yan. Dito lang po sa MH Del Pilar, 9 Avenue, Barangay 106 sa Caloocan po.
Ano yung pinaka-landmark sa'yo, sir?
South Caloocan.
Sir Dave?
Eto po. Lakay Mami tsaka Sugbo Grills.
Ayun. At ayun guys, oh, lumipad yung aming team dito sa may Caloocan. Meron na naman tayo nakitang bago. Ito, first in the Philippines guys. Kakauna-unahan dito sa buong Pilipinas. Ayan. Naka-invento na naman ng bago si Sir Dave. Ayan oh. Mukhang hindi nauubusan to ng ano eh. Inspired to guys sa Thailand. Ayan oh. Pesos to guys. Ayan oh. Marami naman siyang flavor doon, 8. Kayo nang balang pumili. Ito napili ko ay avocado. Lalagyan siya ng sprinkle and chocolate syrup. Siyempre, lasang avocado siya. Yung pagka-ice cream niya, hindi naman siya yung sobrang creamy na, ano. Kasi galing to sa ano eh. Sa parang pag-liquid. Pero okay siya, masarap siya.
Ay guys, di ko na to patatagalin pa. Dito lang to sa may Caloocan, MH Del Pilar. Malapit lang dyan guys, oh, may Kanto 7. Ayan. Start siya dito simula alas 12 hanggang alas 8 ng gabi. Araw-araw yon guys. Maraming maraming salamat. Food trip tayo.